Eh, bakit ho kayo napadalaw? May ginawa na naman si Tisoy na hindi tama.
Wala ho. Pinapakamusta lang siya sa akin ni Elise. Kumusta na ba siya?
Eh, yun eh, malungkot na malungkot si Tisoy. Kasi, yung sumulat siya kay Elise sa computer. Pero hindi sumasagot yung anak niyo. At, yan, miss na miss niya si Elise.
Ganun naman ho talaga siguro ang pagmamahal ng mga bata, hindi ba?
Ay, hindi ho. Ibang pagmamahalan nila, sir. Totoong totoo. Walang kapantay.
Kayo, si Tisoy mahal niyo, di ba?
Ay, oo. Mahal na mahal ko si Tisoy. Mahal na mahal ko si Tisoy, sir.
Paano niyo ho ba siya nakuha?
Matagal na yon, sir, eh.
Bakit ka umiiyak? Alika na, alika. Nawawala po kasi ako eh. Hindi ko po alam paano umuwi sa amin.
Dito na kami nagkita. Mga 9 o mahigit sa 9 na taon na. Ampun kasi siya, sir. Pagala-gala siya. Nakakaawa siya, sir.
Alam niyo ba kung sino umampon sa kanya?
Si Teban. Teban ang pangalan yun, sir. Teban.
Teban?
Matagal nang alam ni misis niyo.
Ni Leila.
Inampon siya ni Teban, nilang mag-asawa. Pero hindi din nagtagal si Tisoy doon eh. Kasi pinalayas nila Teban. Dahil yung anak ni Teban na aksidente. At nakakaawa si Tisoy, siyang sinisisi. Kaya pinalayas na naman siya uli. Palaboy-laboy na naman si Tisoy. Sabagay, hindi ko masisisi silang nagpalayas kay Tisoy. Kasi ampon lang nila, sir. Pero ako, sir, ampon ko nga si Tisoy. Pero tinuturing ko talaga siyang para kong apo. Kasi mabait naman si Tisoy. Sobrang bait. Na hindi siya mahirap mahalin, si Tisoy, sir. Hindi siya mahirap mahalin. Mabait siya.
Ako ang pipili ng sarili kong kapalaran, sir. Pipiliin ko ang umunlad. Pipiliin ko ang umasenso. Pipiliin ko ho ang pagmamahal ko para sa anak niyo. Sir, papayag na ho ako sa kondisyon niyo.
Good. Patunayan mo.